Eugene, tsaka si Nimnim. Putik yan.
Magkainan na, oh. Susunod na lang.
P!
Oh, maghugas ng kamay doon.
Oo, oh, kamay, oh.
May sabon, oh.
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 Oh, kamay.
May sabon.
Ayan, happy happy birthday, ante.
I don't want to wash my hands.
Eh.
Alcohol, alcohol.
Passion. <laughs>
Para masarap alcohol.
Si Nimnim naman.
Ayan.
Plastic?
Birthday niya ngayon kaya nagpakain siya.
Hindi masarap kapag naka-plastic.
Ayan, boodle fight daw yung handa niya.
Hindi masarap.
Ito lang yung mga bisita.
Ayun,
Kami-kami lang din.
oh.
Ano, nagbabantay si ano, Nimnim?
Ante, happy birthday!
Thank you, ha?
Nagbabantay si Nimnim?
Oo.
Sige. Kung ayaw niya, di hintayin na lang.
Oh, ano na?
Wala.
Buren, ito ang sausawan.
Umayos ka, Jay.
Wala, oh.
Oo nga.
Wala yung pangkamay.
Kaya nga. Para sabay-sabay tayo.
Na, kain na muna tayo dito.
Patay mo muna yung ilaw, tindahan.
Oh, sino bang hinahanap mo?
Ito yung pinasalubong mo.
Ah, may cake pala! Di ko alam mayroon na na.
Sino yun?
Secret!
Kaya pala wala si Banimnim. Umalis pala.
Surprise daw ng cake.
Peace, peace! Sana magkabahay na tayo! Wish ko sana na magkabahay na tayo. Maganda yung bigay ni Lord! Okay, kanta na tayo!
This is D J John Ray Enriquez on the mix.
Oh. Nagugutom na ako na. Napapaha na ako. Hindi na ako.
Nakakatalo ba?
<laughs> Nagugutom na daw si Kuya.
Nakakatalo na.
Nagugutom na ako na.
<laughs> Si Joanne naman, yung box lang ng cake.
Oh.
<laughs>
Tama na yan! Kanina pa yung ano, naghihintay kami. Kanina pa kami naghihintay. Goldilocks to! Oma! Ah! Ay! Oh, punasan na! Punasan na! Punasan na! Ah!
From Western Visayas, Lugar Kaguluhan Negros, Team Unity.
Hi, Jo. Malika na.
Kain pa nga tayo. Wala!
O ano, ayaw niyo bang kumain?
Ano bang inaantay natin? Ay!
Hoy, ako hindi.
Ayan.
Uy, simula na tayo!
Sige na, ano na? Ayaw niyo?
Dito ka na, Jen.
Eh, nagbinibidyo ba pa? Mamaya.
Hindi na, tapos na.
Wala na yan.
Hindi naman to video, live to. <laughs>
Hati kami.
Uy, bitawan niyo na yung cellphone.
Hati kami. Kaya pala.
Bakit ang ganda dyan ako?
Bakit ang ganda dyan sa ano? Sa
Maganda talaga ito eh.
Uy, kain na tayo dito.
Sa inyo eh.
Ha?
Ma!
Kain na tayo.
Ano?
Makakain ka o mag-cellphone?
Kain na.
Ay, oo nga pala.
Sarap nga yun.
Ayan na po, kakain muna kami.
Let.
Ayaw nila kumain.
Dito muna akong lalambutin.
Uy, labi!
Sige mo! Sausawan yan.
Kasama ka dapat, oh.
Kuya!
Ina, gusto ko, gusto ko nga ni.
Ang sausawan natin yung ulo niyo. Jay, saan ko ito ilalapag?